Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong May twenty-four, twenty twenty-four. Sa mga subscribers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May, ayan, five, twenty-four sa ating petsa, twenty-four din po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang natin yung mga number natin dito. zero plus five is five, two plus four is six, at two plus four ulit is six. Ganyan din po sa bandang gitna, add lang natin. five plus six is eleven, at six plus six is twelve. Ganun din po sa bandang baba. eleven plus twelve is twenty-three. Yan po ang ating unang numero, meron tayong twenty-three. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Yan, combine pa rin po natin ito, itong tatlong number natin dito. five plus six plus six is seventeen. Yan naman po yung kapares nating numero o pangalawang numero natin, meron tayong seventeen. At meron rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. seventeen twenty-three or twenty-three seventeen. Ayan mga idol, at dahil two digits po yung mga number natin, seventeen at twenty-three, i-simplify lang din po muna natin yan para may sumada natin. At unahin natin simplify ang seventeen, one plus seven is eight. At sa twenty-three naman, two plus three is five. Ito naman po ang isusumada natin, eight at saka five. At unahin natin isumada ang eight, kunin muna natin yung seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede rin dyan yung twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa eight. At dito naman po sa five, kukunin muna natin yung twenty-three. Ayan. Sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin po ang fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong pwedeng pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong May twenty-four. Ayan, meron tayong eight, seventeen, twenty-six, thirty-five, five, twenty-three, fourteen, at thirty-two. Ayan, sa mga numerong yan, rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang seventeen, seventeen, thirty-two.
At fourteen, fourteen thirty-five. At eight and twenty-three. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin na kuha sa ating sumada ngayong May twenty-four. Meron tayong labing-siyete trenta y dos, catorce trenta y singko, at otso twenty-tres. Ayan mga idol, meron tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po yung mga kombinasyon natin nakuha, pwedeng pwede rin pong itaya yung mga yan. At pwede rin po tayong magdagdag o dito po sa taas po bukas sa mga naka-circle po natin mga numero. Ayan, sample lang po natin, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May twenty-four, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.